Lovi Poe imposibleng mabuntis habang ginagawa ang Batang Quiapo. Gulat na gulat ang kapamilya actress na si Lovi Poe sa chikang buntis na siya sa panganay nila ng asawang si Monty Blencowe. Ito kasi ang kumalat na dahilan kung bakit pinatay na ang karakter niya sa hit kapamilya series na Batang Quiapo, na pinagbibidahan ni Coco Martin. In fairness, ikinashock ng mga manunood ang pagkamatay ng karakter ni Lovi sa Batang Quiapo bilang si Mokang. Pero may magandang paliwanag ang actress-singer kung bakit kinailangan ng magpaalam si Mokang sa kwento ng serye ng A B S C B N. Ayon kay Lovi, napakalapit sa puso niya ng Batang Quiapo dahil isa ito sa mga naiwang legacy ng kanyang amang action king na si Fernando Poe Junior It's my first time to be part of the show that represents my father's name. So I'm really grateful to have been part of it. Sobrang nagpapasalamat ako sa friendships at mga relationships na nabuo dito, ang pahayag ng aktres sa panayam ng A B S C B N. Naging mainit din ang pagtanggap mga manunood sa unang pagkakataon ng pagtatambal nila ni Coco Martin na gumaganap naman bilang si Tanggol. I have nothing but beautiful memories, but I think after a year, I think it's time for me to open myself up again with sa mga bagong opportunities, aniya. At dahil nga sa pamamaalam niya sa serye, ang unang naisip ng viewers ay baka pregnant na ang aktres sa panganay nila ni Monty Blencowe. No, first, I need to do it and have my husband around to do it to be able to be pregnant, ang natatawang chika pa ni Lovi Poe. Mister Kasagpa here, updated sa showbiz happenings. E-subscribe muna muna yan for more news updates.
Dalawang beses na yan!